Yun, tawid na kayo. Tawid po. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay March 2, 2025. Tayo ay nasa ikawalong linggo ng karaniwang panahon at mula po dito sa St. Joseph Cathedral dito sa Balanga, Bataan. Hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito na hinango mula sa Aklat ni Sirak, chapter 27, verses 5 to 8. Pag niliglig mo ang bistay, maiiwan ang magaspang. Pag ang tao'y nagsalita, kapintasay lumilitaw. Ang gawa ng magpapalayok ay sa hurno nasusubok. Ang pagkatao ng sinumay makikita sa usapan. Sa bunga ng punong kahoy, nakikilala ang ginagawang pag-aalaga. Sa pangungusap ng isang tao, damdamin niya'y nahahalata. Huwag mo munang pupurihin ang isang tao hanggang hindi nakapagsasalita, sapagkat doon mo pa makikilala ang tunay niyang puso't diwa. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat, araw po ng linggo, at hatid ko po mula dito sa St. Joseph Cathedral, dito sa Balanga, ang ating pong pagninilay para sa unang pagbasa, kung saan, no, maganda po yung mga, alam nyo, maganda yung aklat ni Sirak. Eh. Ito yung mga kasabihan din o kawikaan, o kaya mga kung naghahanap kayo ng mga hirit, no, yung mga pick-up lines, yung mga, parang mga ganun, mga quotes, maganda po na basahin yung aklat ni Sirak para na sa ganun ay meron kayong naipopost din sa inyong mga social media. At ang sabi nga po dito, huwag mo munang pupurihin ang isang tao hanggang hindi nakapagsasalita. At ang isang tao nga, sabi nga, no, ang bunga ng punong kahoy nakikilala pag sa ginagawang pag-aalaga, at ang pangungusap ng isang tao, damdamin niya ay nahahalata. No? Kung ano yung mga lumalabas sa bibig. Minsan, huwag tayong basta humusga sa isang tao base sa itsura, no? Kundi pakinggan natin muna, no, kung ano ang nilalaman ng kanyang sinasabi. Mayroon ba itong sense? O kaya naman ay ito ba ay may mga magaganda na ikakabuti ng tao, o baka ito po ay puro pagmumura, puro paninira sa ibang tao, puro pangit, no, na lumalabas sa isang tao. Kapag tahimik o kaya walang sinasabi, ay wag mo muna basta-basta huhusgahan. Sabi nga, no, tingnan mo muna, pakinggan mo muna kung ano ang mga lumalabas sa kanyang bibig. Kaya muli, mula dito sa Balanga, sa St. Joseph Cathedral, sa mapagpalang araw ng linggo sa inyo pong lahat.